Mas tumindi ang tensyon sa Taiwan matapos silang palibutan ng mga barko at eroplano ng China sa isang military exercise. Aminado naman ng Armed Forces of the Philippines na posible tayong madamay sakaling mauwi ito sa gera. Nasa frontline balitang yan si Reynel Pawid.
Hindi bababa sa 10 barkong pandigma ang dineploy ng China sa palibot ng Taiwan bilang bahagi ng malawakang military drill na sinimulan nila ngayong araw. Bukod sa pag-deploy ng Chinese aircraft carrier na Shandong malapit sa isla, naglabas din ng propaganda video ang China na pinapakita ang pag-take off ng mga eroplano at mapa ng Taiwan na tila puntirya ng malawakang military operation. Ayon sa Taiwanese Defense Ministry, wala silang na-monitor na live fire exercise sa kasagsagan ng drills ng China. Pero agad silang nag-deploy ng mga eroplano at barko para bantayan ang kilos ng mga Chinese. Kahit may sariling gobyerno, matagal nang inaangkin ng China ang Taiwan. Noon pa man, hindi inaalis ng Beijing ang posibilidad na gumamit ng puwersa para makontrol ulit ang isla. Noong nakaraang buwan, tinawag na Foreign Hostile Force ni Taiwanese President Lai Ching-te ang China. Bumuelta naman ang China at tinawag na parasite ang Pangulo ng Taiwan. Ilang kilometro lang distansya ng Taiwan sa Pilipinas. Kung biglang sakupin ng China ang Taiwan, aminado ang Armed Forces of the Philippines na hindi maiwasang madamay ang Pilipinas sa giyera. Lalo na at may mahigit 250,000 OFW ngayon ang nasa Taiwan. Kung muling uminit ang tensyon sa Taiwan Strait, na una nang bumisita sa Pilipinas at Japan si US Defense Secretary Pete Hegseth. Dito binatikos niya ang pagiging agresibo ng China at muling tiniyak ang commitment ng Amerika na suportahan ang Pilipinas. Gagamitin naman daw ng AFP ang susunod na Balikatan exercises para mas lalong subukan ang kahandaan at kakayahan ng militar na tumugon sa anumang posibleng sumiklab na gulo. Nagbabalita mula sa frontline, Rainiel Pawid.